Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries ngayong Pebrero 2, 2025. Ngayong araw na ito, ang buwan ay nasa Aries, at ikaw ay tinatawagan upang yakapin ang iyong makulay na espiritu. Ang enerhiya ng araw ay puno ng saya at kasiglahan, na nag-aanyaya sa iyo upang maglakbay sa iyong mga hangarin at pangarap. Habang ipinagdiriwang ang Groundhog Day, isang tradisyon na puno ng antisipasyon at mga posibilidad, maglaan ng sandali upang magnilay at itanong sa iyong sarili kung paano ang iyong mga pagnanasa at paghahangad ng kasiyahan ay maaaring humubog sa iyong katotohanan. Sa bawat hakbang ng iyong araw, bigyan ng pansin ang koneksyon sa pagitan ng kasiyahan at kalinawan ng iyong mga iniisip at kilos. Ang kasiyahan ay may kakayahang magbigay ng clarity sa iyong isipan, na siyang magbibigay daan sa iyo upang gumawa ng mga desisyon ng may kumpiyansa. Ang mga maliliit na kaligayahan na nararanasan mo ngayong araw ay nagsisilbing gabay na nagsasabing hindi mo kailangang magmadali upang marating ang iyong mga layunin. Ang mga maliliit na tagumpay ay may malaking kahulugan, kaya't mas mabuti na maglaan ng oras upang pasalamatan ang bawat hakbang na iyong natamo. Habang ipinagdiriwang mo ang mga simpleng kasiyahan ng buhay, nakikita mo rin ang mas malalaking pangarap na nais mong makamtan. Pagkilala sa iyong emosyon at pagpapahayag ng iyong damdamin. Ngayong araw, ang iyong mga damdamin ay magiging pangunahing sentro ng iyong mga gawain. Hinihikayat kang yakapin ang iyong mga emosyon at bigyan ng pagpapahalaga ang iyong mga nararamdaman sapagkat sila ay mahalaga sa iyong pagkatao. Huwag matakot na ipahayag ang iyong sarili sa mga tao sa iyong paligid. Maaaring sa pamamagitan ng sining, pagsusulat, o kahit sa isang masayang pag-uusap ay makakamtan mo ang malalim na pagkaunawa sa iyong sarili at sa iba. Ang iyong damdamin ay may kakayahang magbigay daan sa mas malalim na koneksyon, kaya't gamitin ang iyong likas na lakas upang magbukas ng mga pintuan ng komunikasyon at samahan.
Huwag matakot na ilabas ang iyong sarili sa mga sitwasyon na nakakapagod o hindi nagpapakita ng respeto sa iyong nararamdaman. Maglaan ng oras upang makipag-usap at makipag-ugnayan sa mga taong tunay na nakikinig at handang magbigay ng malasakit sa iyong mga damdamin. Sa paggawa nito, makakamtan mo ang isang mahalagang hakbang patungo sa pagpapalawak ng iyong mga relasyon at magbubukas ng mga pagkakataon para sa personal na paglago. Pakinggan ang iyong puso, dahil ito ang magbibigay gabay sa iyo upang magpatuloy sa iyong landas ng may kumpiyansa. Pagtanggap ng mga pagbabago at pagkakataon sa paglago. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Aries, maaaring makatagpo ka ng mga pagkakataon na magbibigay sa iyo ng pagkakataon na gumawa ng matapang na mga desisyon. Ang araw na ito ay nagsisilbing isang pahina ng iyong libro ng buhay, kung saan bawat hakbang ay may kasamang pagbabago at pag-unlad. Ang iyong sigla at lakas ay magsisilbing gabay upang magtakda ng mga layunin at magpatuloy sa pag-abot sa mga ito. Habang ikaw ay gumagalaw sa mga enerhiya na pumapaligid sa iyo, maaaring isang solusyon ang magpakita sa mga hindi inaasahang paraan. Maging bukas sa mga posibilidad, at huwag matakot na mag-explore ng mga bagong direksyon na maaaring magdala sa iyo sa tagumpay. Sa ganitong pagkakataon, ituring ang iyong sarili bilang isang mangunguna. Ang sigla ng araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang pagiging matapang at tapat sa iyong nararamdaman ay magbibigay daan sa iyo upang makamtan ang iyong mga pangarap. Huwag mag-alinlangan na magtangkang mag-explore ng mga bagong bagay. Ang mga desisyon mo ngayon ay magsisilbing isang hakbang na magdadala sa iyo sa mas magaan at mas masayang bukas. Pagpapahalaga sa maliliit na kasiyahan at pagpapatuloy ng pagpapalakas ng iyong enerhiya. Habang ikaw ay nagpapatuloy sa iyong araw, huwag kalimutang maglaan ng panahon para sa mga maliliit na kasiyahan na nagdudulot ng kaligayahan sa iyong buhay. Maglaan ng oras upang tamasahin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, kahit na ito ay isang sandali ng katahimikan o isang aktibidad na nagpapalakas ng iyong espiritu. Ang mga simpleng kasiyahan ay may kakayahang magbigay ng hindi matatawarang kagalakan, kaya't maglaan ng oras para sa sarili at tanggapin ang lahat ng magagandang bagay na dumarating. Mahalaga ang mga sandaling ito para sa iyong kapakanan, at magbibigay sila ng lakas upang magpatuloy sa mga susunod mong hakbang. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga maliliit na kasiyahan, matutuklasan mo ang higit pang kaligayahan na magdadala sa iyo ng tamang direksyon sa buhay.
Huwag mong hayaang ang maliliit na distractions ay humadlang sa iyong daloy. Sa halip, ituring ito bilang mga paalala na ang buhay ay puno ng magagandang bagay, at ito ay patuloy na naghihintay para sa iyo. Maswerteng elemento at pagpapayo, maswerteng kulay, pulang-pula at kahel. Ang mga kulay na ito ay magdadala sa iyo ng lakas at sigla. Ang pula ay nagdudulot ng tapang, habang ang kahel ay nagdadala ng kaligayahan at kasiyahan. Maswerteng numero, 1, 5, 9, ang mga numerong ito ay magdadala ng positibong enerhiya at magbibigay gabay sa iyong mga hakbang sa araw na ito. Maswerteng kristal, garnet at ruby, ang mga kristal na ito ay magsisilbing proteksyon at magpapalakas ng iyong loob upang magtagumpay. Maswerteng gawain, maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapalakas sa iyong katawan at isipan, tulad ng yoga, pagninilay, o kahit ang isang mabilis na lakad sa kalikasan. Ang mga aktibidad na ito ay makakatulong sa pag-recharge ng iyong enerhiya at magbibigay linaw sa iyong mga iniisip. Pagwawakas ng araw at pagpapalakas ng kumpiyansa. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa lahat ng iyong naranasan. Lahat ng hakbang na iyong ginawa ay may halaga at magdadala sa iyo ng tagumpay sa hinaharap. Maging tapat sa iyong mga damdamin at magpatuloy sa paggawa ng mga hakbang na naglalayong magdala ng kaligayahan at tagumpay sa iyong buhay. Ang araw na ito ay nagsilbing paalala na ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay mahalaga sa iyong paglalakbay patungo sa iyong mga pangarap. Sa pagtatapos ng gabi, maglaan ng oras upang mag-reflect sa lahat ng iyong naranasan, magpasalamat sa bawat hakbang na iyong nagawa, at magpatuloy sa pagbuo ng isang mas magaan at mas matagumpay na bukas. Ang iyong lakas at sigla ay magiging gabay sa iyong mga susunod na hakbang, kaya't magtiwala ka sa iyong kakayahan at magpatuloy sa pagtahak sa landas ng tagumpay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.